Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, no, kaka-vlog lang natin, no? Sa nakaraang vlog, nakita natin yung mga pangmalakasang ibon niya na meron tayo, no? And ngayon, malupit. Sergio, no, ng Laguna. At ang kinuha niya sa atin, one, but two pairs. At hindi lang basta two pairs, matindi ang kanyang kinuha. Ito mga paps, ito. Ito ang kanyang kinuha mga paps. Say natin, Opaline, Yellow Face, possible Ino, may free na Opa, possible Yellow Face, possible Ino. One pair. Sa pangalawa, Aqua, Opa, B one, Desino, Split Ino, Split Ino. At freebie na naman na post yellow face, post Ino. No? So, saan ka pa? Sobrang jackpot si Sergio dito. Kung bakit dalawang pair kasi nga sobrang mura. No? So, kung gusto mo kumuha ng ganito, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, eto mga paps, i-deliver na natin to kay Boss Joe. Maraming salamat sa iyo, Boss Joe. Ikaw, na gusto mo umutang, walang problema. Umutang ka kung ikaw ay repeat buyer na. No? So, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. Alright, no? So, after natin ito ma-deliver mga paps, mag-vlog na tayo. No? So, yun lang. Maraming maraming salamat muli kay Sergio. God bless you po. Ganda oh.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh. Yan mga paps, oh, napakaganda. Grabe, baka ngayon ka lang nakakita ng ganito mga paps ha. <laughs> For sale, eto mga paps nakikita nyo, Opa Aqua B one Desino Post Ino. Super sa ganda mga paps, no? Napakaganda, grabe, nakaka-speechless.
Yung katawan, kulay lemon, yung ulo, kulay melon. No, sobrang ganda. Kaya kung gusto mo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan sa lahat naman, no, ng Ino lover dyan. Ito pagkakataon nyo na dahil meron tayong visual yellow face, no? Possible Ino at free Opa, possible yellow face, possible Ino. Tama ka nang naririnig. Free. Siyempre, meron tayong pa-freebie dyan mga paps. No? Super sa ganda din nito mga paps. No? Kaya kung Ino lover ka, no? I-consider nyo to, i-screenshot nyo lang, at ipadala nyo sa akin mga paps, no? At itawagan o i-text nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Kung ikaw ay nagdadalawang isip, wag na wag mo nang gawin yan mga paps, no? Dahil limited stocks lang ang meron tayo mga paps. Kahit nga hindi limited eh, nauubusan kagad tayo kasi nga sobrang quality ng ating mga alagang ibon. No? So eto, no, nilagay ko sa isang cage, no, solo flight siya. No, ito yung Opa Yellow Face, possible Ino. No, kung gusto mo lang isa, ayaw mo ng free, no, para mas makalesen ka, walang problema. Pwede yon mga paps, no? So ito yung kaninang ibon. No, so kung gusto nyo to, i-text o tawagan nyo lang ako sa zero nine five three one three six four four six two. Nakikita nyo sa screen yan mga paps ha. O i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, napakaganda niyan mga paps. No, i-consider nyo to. Alright, no? So sa mga super budget meal dyan, no, na mag gusto magkaroon ng yellow face, aqua, and bronze. Actually, pero yung bronze na yan, sold na yan kay Sir Mark. No, the rest ay available pa. No, ayun yung aqua, nakasabit to. <laughs> No, super budget meal to. No, bihira lang to, nagkakaubusan kaagad. Kaya kung ako sa inyo, kontakin nyo na ako, tawagan nyo ako, i-text nyo ako zero nine five three one three six four four six two o mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So eto naman, no, mouth-watering. Kaya ako nilagay yan ay talagang mouth-watering o nakapantutulo laway talaga sa ganda mga paps, no? Dahil hindi ito yung typical na yellow face na nakikita nyo sa Tiangge o sa social media. Dahil yung ulo niya, tingnan nyo, kulay keso.
No, yung tatlong yan, yung isa free ko na yan sa inyo mga paps, yung red hood. No, pero the rest ay yellow face lahat yan mga paps. Opa pa. No, at may karga pang Dun Fallow. Kaya kung ako sa inyo, kunin nyo na to, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two. No, mga paps. At eto naman, grabe, super opa yellow face Dun Fallow. Wala nang post split, wala nang ganon. Eto kasi yung dulo-dulo project mga paps o yung resulta ng pinoproyekto natin. Grabe, sa sobrang ganda nito mga paps, ay talaga namang tutulo ang laway mo din dito. Tingnan nyo yung katawan, yung buntot, yung bagwis ng wings at yung ulo at mata. Red na red, no? Kulay jelly mga paps. Sobrang ganda mga paps nito at bihira lang to ah, dahil nagkakaubusan ng mga paps. No? So kaya naman, i-text o tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, imagine mo yung pinaproject natin, ito, ito yung resulta nun. No? Kaya tingnan nyo mabuti mga paps, no? I-consider nyo to, no? Maaring malay nyo, no? Para kayong tumama sa loto pag nakakuha kayo nito. Sobrang mura lang naman nito mga paps eh. Ito naman, sa mga mahilig na naman sa budget meal dyan, for sale tayo. Ito, yellow face. Yan, tama, visual. Yan, visual yellow face, post dun fallow, post opa. At syempre, meron tayong free opa, post yellow face, post dun fallow. Pasok sa'yo to mga paps, I assure you that. No, so you can text or call me sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or i-text, tawagan mo ako sa zero nine five three one three six four four six two, mga paps. No? Same lang ng ibon sa kanina at ngayon. No? Ang pinagkaiba lang ay kulay. Alright, no? So yan, napakatingkad. Pumili na lang kayo. No, nasa tingin nyo ay pasok sa mata nyo mga paps. At syempre, no, pasok din to for sure sa inyong bulsa. Muli ay, ah, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Solid color yan, oh. Tsaka isang Ewing mga paps. Alright, no? So eto naman, napakatindi nito. Proven pair, back-to-back O P A, B two. No? So meron tayong isang visual P F or pale fallow at isang split pale fallow. Grabe, jackpot ka dito sa ganda mga paps. Proven pair na. No? At ang malupit nito, no? Ang ilalabas talaga nito ay homozygote, no? Kung tawagin mga paps, no? Mas madiin pa yun actually, no? Sa kulay ng B one at B two, yung homozygote. Ayun yung resulta mga paps eh. Pag nag back to back ka talaga, no?
So, ayan, proven pair na, ibig sabihin, nag-inakay na, hindi lang basta nag-itlog. Kasi mga paps, pag sinabi natin proven, no? Paano malaman natin yun kung nakikinig kayo o naalala nyo yung nakarating vlog? Proven ay through D N A o nag-inakay. Dalawa lang yan mga paps. Nag-inakay ha, kasi kung parehas nag-itlog lang, maaaring parehas babae yun, pero infertile. No? So i-text at tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Alright, no? So proven pair to ha. Uulitin ko sa inyo, sa mga mainipin dyan, excited kagad mag-inakay, kunin nyo na to mga paps. Alright, no? So eto talaga, grabe. No? Eto talaga ang literal na mouth-watering o nakapantutulo ng laway mga paps. Bakit? Kasi super duper sa ganda to mga paps. No, ang project natin dito ay Opaline Yellowface Aqua Dun Fallow. Dulo-dulo project, rare to. Syempre mga paps, no? Bihira lang ang may ganto dahil nga dulo-dulo na to. No? At di biro din ang kumuha o magkumuha ng materyales na to mga paps. Pero sa atin, good thing kasi nga mura lang. No? So, meron tayo dito, ito, Parblo yan. Parblo, Aqua, Yellow Face, at isang Aqua, Parblo, Split Y F mga paps. No? So, ang pinaka-project natin dito ay Parblo, Opa, Yellow Face, Aqua. No? So, matindi talaga ang kargada na to mga paps. Kaya naman, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? Kung nakikinig kayo, ayan, nababasa nyo naman sa screen. No? Kung hindi kayo nanonood, nakikinig lang habang nagluluto, busy kayo. Ayan, ulitin ko yung number, zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So I hope na na-appreciate nyo yung ating vlog mga paps. No? Lalo na itong mga ibon, wag na kayo mag-isip dyan, kontakin nyo na ako kaagad. And last, no, but not the least, of course, ito yung naghahanap ng budget meal na yellow face. Pero kahit budget meal ay quality naman. No, ito yung yellow face, possible opa, no, possible dun fallow. At syempre naman, hindi mawawala ang free opa, no, na possible yellow face, possible dun fallow, only for yan. Kaya naman, i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, napakaganda niyan mga paps. Muli, salamat and God bless.